Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin. Shout out kay Rompino JR at shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1851 hanggang 1855. Si Lei Hemang ay isang baguhan sa mga nakaraang taon. Masasabi rin na siya ang pinakamalakas sa kanyang edad. Ang bulwagan ng Zontian daw ay madalas na sinisipa ang bulwagan sa nakalipas na 2 taon, na naging dahilan ng pagkasira ng maraming Daoist Hall. Ito ang kredito ni Lei Hemang. Dahil din kay Lei Hemang kaya ang Zontian Dao Hall ay may momentum ng unang martial arts hall sa Yanjing. Ngunit hindi raw lalaban si Lei Hemang sa martial arts conference na ito. Napakaraming tao ang naaliw, ngunit hindi inaasahan ni Master Wang na mali ang mga chismis na ito. Mula sa mga salita ni Fang Zontian, walang duda na ang kampiyon sa martial arts conference na ito ay tila napagdesisyonan na. Napakaraming may-ari ng museo na natalo ni Lei Hemang na ang iba ay mas malamang na maging kalaban niya. Nang makita na si Master Wang ay natakot, ang mukha ni Fang Zontian ay nagpakita ng mapagmataas na ngiti. Kaya naman gusto niyang sipain ni Lei Hemang ang bulwagan. Kung gusto niyang marinig ng mga taong ito ang pangalan ni Lei Hemang, matatakot sila hanggang sa mamatay. Natatakot ka ba? Normal lang. Sa lakas ng kulog, dapat kang matakot, sabi ni Fang Zontian. Huminga ng malalim si Master Wang, talagang natakot siya, kahit na hindi siya lumahok sa kompetisyon, ngunit ang reputasyon ni Lei Hemang ay nagpapalamig pa rin sa kanya. Bagamat maganda ang lakas ni Jiang Yingying, talagang walang tsansa na manalo laban kay Lei Hemang. I advise you that you'd better let that woman withdraw from the competition, otherwise Lei Hemang will let her die in the challenge arena.
Nagpatuloy si Fang Zantian. Nadurog ang puso ni Master Wang. Gustong patayin ni Fang Zantian ang lahat. Kung pipiliin niyang umatras sa oras na ito, ang Lingyun Daoist Hall ay magiging biro ng Yanjing Martial Arts Circle. Ngunit kung hindi siya umatras, ang buhay ni Jiang Yingying ay nasa panganib. Fang Zantian, kailangan mo bang maging mapagpasyahan? Sabi ni Master Wang na nagngangalit ang mga ngipin. Kailangan ko bang maging maluwag sa pagharap sa basura? I'm from the same school as you. Ayokong masira ang reputasyon ng master ko dahil sa impluwensya mo. I'll let her go basta maglakas loob siyang humakbang sa stage. Fang Zan at Tianleng. Ibinagsak ni Master Wang ang kanyang mga balikat at mukhang nanlumo. Pagkaalis ni Fang Zantian, lalo siyang nawalan ng lakas at napaupo sa lupa. Sa harap ng lakas, si Master Wang ay walang puwang para makipaglaban. Minsan ay umaasa siya na matutulungan ni Jiang Yingying si Lingyun Daogan na mabawi ang ilang reputasyon, ngunit ngayon ay tila halos wala na ang posibilidad na ito. Master, ang tanga talaga ng babaeng yan. Makisali ka na lang sa competition ng youth group. Kailangan niyang pumunta sa master group. Mabuti naman. Kapag nakilala niya si Lei Hemang, mamamatay siya. Isang binata sa edad na 20s ang lumapit kay Master Wang at sinabing may paghamak. Mapait na ngumiti si Master Wang. Hindi niya inaasahan na magkakaroon ng ganoong ideya si Jiang Yingying. Gayunpaman, ang bagay na ito ay kumalat sa buong martial arts circle ng Yanjing, at huli na para pagsisihan ito. Mawalan ng mukha, mawalan ng mukha. Gayunpaman, sapat na ang pagkawala ng mukha ng Lingyun Daoist Hall. Nagsalita si Master Wang at tumayo. Nang makitang aalis na siya, mabilis na nagtanong ang binata, "Master, saan ka pupunta?" Ipakansela niya ang laro, sabi ni Master Wang. Kung tutuusin, kilala rin ang pamilya Han sa Yanjing. Kaya lang may feeling ng sunset. Ang pakiramdam na ito ay parang napakatalino ng Lingyun Daoist Hall na nahulog mula sa altar. It's all fallen people from the end of the world. Parang walang qualified to be remembered all the time. The era of individuals will come to an end eventually. Bumantong hininga si Master Wang sa sarili at pinindot ang doorbell ng pamilya Han. Nang bumukas ang pinto, nakita ni Master Wang si Yan Jun na may mahinang ngiti. Minsang pinukaw ni Yan Ju, pagdanak ng dugo sa Yanjing. Sa panahon ng pagbangon ni Han Tianyang, parang demonyo lang ang pangalan ni Yan Jun. Sa kasamaang palad, matanda na siya ngayon. Para kanino? Yan Jun Board ay isang mukha upang magtanong ng isang paraan. Ako si Wang Xin mula sa Lingyun Daogan. Hinahanap ko ang Aaron. Sabi ni Master Wang. Nabalitaan ni Yan Jun ang tungkol sa komperensya ng martial arts, at alam niyang tinulungan ng tinatawag na Master Wang si Jiang Yingying na makakuha ng lugar sa kompetisyon, kaya diretso niyang pinangunahan si Master Wang sa courtyard.
Ang kumperensya ng martial arts, na ginaganap isang beses bawat 3 taon, ay ginanap ng halos 2 beses. Mukhang hindi ko pa narinig ang magagandang tagumpay ng Lingyun Daoist Hall. Sa daan upang makita ang Aaron, sabi ni Yan Jun. Bumantong hininga si Master Wang at sinabing, dahil ang Lingyun Daoist Museum ay nawalan ng mga talento, walang pagkakataon na sumaya. Ibinigay ko ang lahat ng kailangan ko upang mapanatili ito hanggang ngayon. Paano ako makakakuha ng magagandang resulta? May kahihiyan na si Master Wang mismo ay hindi gustong maalala. Ibig sabihin, lahat ng taong nananatili sa Lingyun Dagon ngayon ay binabayaran. Handa silang manatili alang-alang sa pera. Kung hindi, siya na lang ang natitira sa Lingyun Dagon sa mahabang panahon. Sa pagkakataong ito, dapat na muling makabangon si Lingyun Dagon. Nakangiting sinabi ni Yan Jun na kung lalabas si Jiang Yingying at sasali sa dalawang kompetisyon ng sabay, ang museo ng Lingyun Daoist ay makakagawa ng isang mahusay na tagumpay at makakabalik muli sa dating peak, mas mahusay kaysa sa dati. Narinig mo na ba si Lei Hemang? Tanong ni Master Wang. Alam ko, isang napakahusay na binata nitong mga nakaraang taon ang nagpabagsak sa hindi mabilang na mga templo ng tao. Sinasabi na siya ay nasa 20s pa lamang at may magandang kinabukasan, sabi ni Yan Jun. Hindi ko akalain na kahit ikaw ay may ganoong kataas na evaluation sa kanya. This time, he will take part in the competition of Master Group. With him, where can other Taoist temples play? Walang magawang umiling si Master Wang. Ang lakas ni Lei Hemang ay higit sa ordinaryong tao. Kahit na marami sa mga may-ari ng museo ay hindi niya kalaban. Ito ay hindi masyadong maraming upang sabihin na siya ay isang domestic champion, wala ka bang tiwala kay Jiang Yingying? Nakangiting sabi ni Yan Jun, ang taong ito ay may kayamanan pa rin sa kanyang puso. Hindi na kailangang mag-alala, hangga't si Jiang Yingying ay nakatayo sa arena ng hamon, siya ay hindi magagapi. Si Master Wang ay hindi walang tiwala, ngunit walang naisip. Bagamat natalo siya kay Jiang Yingying, hindi nito makikita kung gaano kalakas si Jiang Yingying. Pagkatapos ng lahat, matanda na siya ngayon, at ang kanyang kakayahan ay humina, habang si Lei Hemang ay nasa rurok ng kanyang lakas. Ano ang kailangan ni Jiang Yingying para labanan siya? Tingnan ang Aaron. Aaron ay hikayatin si Han Nayan na matulog, upang makabisado si Wang na gumawa ng isang tunog na aksyon, Master Wang ay maaari lamang maghintay sa katahimikan. Sa mata ni Master Wang, walang espesyal si Aaron maliban sa medyo gwapo siya. Bukod dito, ang imahe ng gayong ama ay hindi maaaring iugnay sa taong hinayaan ang lahat ng taong naging laban sa pamilyang Han na lumuhod sa harap ng patio ng pamilyang Han. Nagbibigay ito sa mga tao ng pakiramdam na ang agwat ay masyadong malaki. Nagyayabang lang ba siya? Ngunit ang mga salitang ito ay nakasakit sa maraming pamilyang aristokratikong Yanjing. Kung wala siyang kakayahang magseryoso, sapat na para sirain ang pamilyang Han.
Makalipas ang 10 minuto, tuluyang nakatulog si Han Nian. Matapos itong ibigay ng Aaron kay Ivory, siya at si Master Wang ay dumating sa harapang bakuran. Ano ang maaari kong gawin para sa iyo sa sobrang pagmamadali? Tanong ni Aaron. Pagkaraan ng kaunting pag-aalinlangan, sinabi ni Master Wang, gusto kong umalis si Jiang Yingying sa kompetisyon. Sumimangot si Aaron, ngunit umaasa ang taong ito na mailigtas ni Jiang Yingying ang ilang reputasyon para kay Ling Yun Daogan. Paano maaaring umalis si Jiang Yingying sa lahat ng biglang, bakit? Tanong ni Aaron, pagkaalis mo, nahanap ako ng may-ari ng Zontian Dao Hall. May isang lalaking nagngangalang Lei Hemang sa Zontian Dao Hall na napakalakas. Sa pagkakataong ito, maglalaro siya para sa Zontian Dao Hall sa Master Group Competition. Sinabi na niya na si Jiang Yingying ay mamamatay sa Challenge Arena. Ayokong idamay ang mga inosenteng tao. Sabi ni Master Wang. Medyo nagulat si Aaron matapos marinig ito. Nakalkula ng lalaking ito na lalabas si Jiang Yingying para sa Lingyun Daoist Hall, ngunit ngayon para sa kaligtasan ni Jiang Yingying, anong klaseng tao ito, nahanap mo na ba ang iyong konsensya? Nakangiting sabi ni Aaron, inaamin ko na gusto ko talaga siyang gamitin, pero dapat nasa ilalim ng kondisyong walang krisis sa buhay. Iba na talaga ang sitwasyon ngayon. Kapag nakilala niya si Lei Hemang, mamamatay siya. Ako ayoko na magkaroon ng ganitong sariwang buhay. Sabi ni Master Wang, mukhang may bottom line ka pa, pero bakit mo gustong magtrabaho kay Zong Tianli? Dapat mong malaman kung anong uri ng tao si Zong Tianli na tanong ni Aaron, dahil si Master Wang ay hindi kumikilos tulad ng isang tao bago at pagkatapos, kaya siya ay labis na nakikiusyoso tungkol sa tunay na Panginoon na si Wang. Pagdating kay Zong Tianli, si Master Wang ay may mas walang magawang ekspresyon sa kanyang mukha, kahit na may kaunting sakit. Dahil ang Lingyun Daoist Hall ay nangangailangan ng pera upang mapanatili, at ngayon ay halos maubusan na siya ng mga bala at pagkain, kaya kailangan niyang gumawa ng ilang mga pangit na bagay upang kunin ang pera ng mga tao upang maalis ang mga sakuna. Ito ang dapat gawin ni Master Wang. Kung pera ba ang sinabi ko, masyado bang maalay? Sabi ni Master Wang, kapos ba sa pera si Lingyun Daogan? Si Han Sanchen ay isang tagalabas. Ang museo ng Lingyun Daoist ay napakakahanga-hanga. Ito ay isang malaking produksyon. Kung ikukumpara sa Lingyun Daoist Museum, walang kinalaman ang Chan Changsheng dito. Mayroong ilang mga antas ng gaps. Kapos kaya siya sa pera. Kakulangan, at sobrang kulang. Dati, malaki ang kinikita ni Lingyun Daogan para sa akin noong kasagsagan nito, ngunit ngayon ay malungkot.
Sa halip na kumita ng pera, araw-araw nalulugi si Lingyun Daogan. Ang mga taong nakikita mo sa Daogan ay hindi so much my disciples as office workers. Sila ang binabayaran ko. Kung wala silang pera, matagal na silang umalis, baka ako na lang ang natira sa buong Daoist Temple, sabi ni Master Wang. Hindi napigilan ni Han Sanchen na matawa. Ang Panginoon ay namumuhay ng isang miserableng buhay. Ang kanyang mga alagad ay nangangailangan ng pera upang mapanatili sila. Natatakot akong mag-isa lang siya sa mundo. Sa harap ng panunuya ni Aaron, si Master Wang ay walang anumang antipatiya, dahil ito ang katotohanan, na hindi nagbibigay sa kanya ng anumang kwalifikasyon upang pabulaanan ang Aaron. Dahil walang pera, martial arts school is my lifelong obsession. Kung walang martial arts school, mas gugustuhin ko pang mamatay. Biglang naging matatag ang tono ni Master Wang, dahil ito ang kanyang paniniwala. Inialay niya ang buong buhay niya sa pag-aaral ng martial arts upang linangin ang mas maraming martial arts practitioners. Kung nawalan siya ng martial arts school, ano pa ang silbi ng buhay niya? Biglang natahimik si Aaron. Pagkaraan ng mahabang panahon, sinabi niya, bibigyan kita ng 100 milyong yuan, upang magkaroon ka ng puhunan upang makatanggap ng higit pang mga disipulo, ngunit ang mga taong ito ay ipapadala ko sa hinaharap. 100 milyon. Kahit na para kay Master Wang sa kanyang peak, iyon ay isang napakakamangha-manghang halaga ng pera. Aaron, ibigay mo na lang sa kanya. Ikaw, hindi mo ako niloloko, 100 million. Tanong ni Master Wang sa nanginginig na boses. Sa tingin mo ba nagbibiro ako, o pinaghihinalaan mo na ako, ang young master ng pamilya Han, ay hindi kayang bumili ng ganoon karaming pera? Aaron Wei. Sabi nga sa kasabihan, ang manipis na kamelyo ay mas malaki kaysa kabayo. Bagamat ang pamilya Han ay hindi kasing husay ng dati, ito ay dating isang mayamang pamilya. Ito ay 100 milyon lamang. Paanong hindi ito makukuha ng pamilyang Han? Ngunit hindi maisip ni Master Wang kung bakit handa ang Aaron na mag-invest ng napakaraming pera sa Lingyun Daogan. Ano ang gusto mong gawin nila para sa iyo? Tanong ni Master Wang. Huwag kang mag-alala, hinding-hindi ako gagawa ng anumang bagay na lumalabag sa batas at disiplina, at baka hindi ko ito gagamitin sa buong buhay ko. Sinabi ng Aaron na ang dahilan ng naturang pag-aayos ay ang one-step dark game ng Aaron. Sanay na siyang humarap sa kahit ano mula pa noong bata pa siya. Bawat hakbang niya ay mag-iiwan sa kanya ng mas maraming chips. At pupunta siya sa Apocalypse. Marahil ang kapangyarihan ng Lingyun Daoist Hall ay makakatulong sa kanya sa hinaharap, ngunit kung ito ay kapaki-pakinabang o hindi ay hindi pa rin alam. Siyempre, ang pinakamalaking dahilan kung bakit niya nagagawa ito ay dahil siya ay mayaman at makapangyarihan. Ngayon ang Aaron ay walang pakialam sa maliit na halaga ng pera. Sa tulong pinansyal ng pamilya Nangang, hindi na niya kailangan pang kumurap.
Ito ang tunay na paglalarawan ng pera at kusa. Hindi mo ba ako niloloko? Hindi sigurado si Master Wang kung totoo ang sinabi ni Aaron. Tanong niya ulit. Hindi naman. Para sa akin pocket money lang yan. Sabi ni Aaron. Si Master Wang ay may mukha ng kahihiyan. Ito ang tunay na mayaman. $100 milyong ang baon sa kanyang bibig. Ang ganitong uri ng baon ay kayang durugan ang 99.9% ng mga tao sa mundo. Para sa Master Group Competition ni Jiang Yingying, hindi siya atras sa kompetisyon. Nagpatuloy si Han. Matapos sabihin ito ni Aaron, bumalik ang paksa sa tamang landas. Ang pangunahing dahilan para pumunta si Master Wang sa Aaron ay dahil dito. Alam niya ang kapangyarihan ni Lei Hemang, kaya mas alam niya ang panganib na makakaharap niya kapag pumasok siya sa Challenge Arena kaysa sa Aaron. Tingnan ang Aaron, huwag hayaang lumabas si Jiang Yingying sa laro, pinayuhan ni Master Wang, at ang laban ni Lei Hemang ay hindi isang matalinong pagpili, pag-isipan mo ito. Ano ang kailangan mo para maging matagumpay? Biglang nagtanong si Aaron na ikinagulat ni Master Wang. Nag-isip sandali si Master Wang at sinabing, makapangyarihan ako. Kung may isa pang stepping stone, ito ay mas mabuti. Ito ay isang punto ng lakas ng sarili, ngunit ang pinakamahalagang bagay ay ang stepping stone, dahil ang stepping stone ay mas maaaring patunayan at masasalamin ito. Gaano man ito kalakas, ano ang silbi? Hindi ba magandang stepping stone si Lei Hemang? Tumawa si Aaron. Ang mga mag-aaral ni Master Wang ay nanginginig na parang lindol. Itinuturing pa niyang stepping stone si Lei Hemang. Kung ang salitang ito ay kumalat, ang lakas ni Lei Hemang ay kitang-kita sa lahat sa martial arts circle ng Yanjing. Ang kanyang pag-uugali sa pagsipa ay nagdulot ng siklab ng galit sa bilog ng martial arts at ginawang hinabol siya ng hindi mabilang na mga tao. Ang ganitong bagong bituin sa bilog ng martial arts ay nakatadhana na maging sikat, at maaaring maging tuktok ng buong bilog ng martial arts sa mainit na tag-araw. Sa mata ni Aaron, ang napakalakas na karakter ay talagang isang stepping stone. Si Master Wang, na matagal nang hindi nakaka-recover, ay nalubog sa pagkabigla at nawalan ng kakayahan sa pag-iisip. Ang lakas ni Yingying ay hindi maikukumpara kay Lei Hemang. Hindi mo kailangang mag-alala, umupo lang sa audience at panoorin ng mabuti ang performance ni Yingying. Patuloy ni Han. Tumango ang natulala na si Master Wang, hindi sa ayaw niyang pabulaanan, ngunit hindi niya alam kung paano pasinungalingan. Pagkaalis sa looban ni Han, si Master Wang ay tila nawalan ng malay. Bagamat siya nakakuha ng 100 milyong yuan, na maaaring mapanatili ang Lingyun Daoist Hall, ang pagkabigla na dala ng 100 milyong yuan ay hindi gaanong matindi kaysa sa mga salita ni Aaron.
Thunder Crane. It's Thunder and Crane. How dare he have such idea? Oh, hindi naman sa pinalalaki niya ang lakas ni Jiang Yingying, pero talagang may kakayahan si Jiang Yingying na gawin ito. Sa pag-iisip nito, hindi makahinga si Master Wang. Kung talagang ginawa ito ni Jiang Yingying, ito ay higit pa sa isang blockbuster. Natatakot akong mabigla ang buong martial arts world sa Yanjing. Pero babae pa rin siya. Sa oras na ito, hindi maiwasan ni Master Wang na umasa sa pagganap ni Jiang Yingying. Umaasa pa siya na malapit nang magsimula ang Martial Arts Conference, para magkaroon siya ng pagkakataon na makita ang tunay na lakas ni Jiang Yingying. Fang Zhantian, baka sa pagkakataong ito, mali ang kalkulasyon mo. Kung talagang talunan si Lei Hemang, gusto kong makita kung ano ang iyong ekspresyon, sabi ni Master Wang sa kanyang sarili. Ang patio ni Han. Si Jiang Yingying ay may sistematikong pagsasanay araw-araw. Pagkatapos ng pagsasanay, she has a rest time. Kuya Aaron, balita ko nandito na ulit si Master Wang. Sa pagtatapos ng pagsasanay, agad na natagpuan ni Jiang Yingying ang Aaron at nagtanong tungkol dito. Oo, tumango si Aaron, para saan siya pumunta? May pagbabago ba sa laro? Nag-aalala si Jiang Yingying, sinabi niya na mayroong isang master na nagngangalang Lei Hemang nasasali sa kompetisyon ng Masters Group, at may problema ang lalaking ito sa kanya. Sabi ng kabilang panig, kung maglakas loob kang tumayo sa challenge arena, mamamatay ka, kaya umaasa siyang makaka-atres ka sa kompetisyon. Sabi ni Aaron. Biglang kinabahan si Jiang Yingying. Sa orihinal, hindi niya hinamak ang pagsali sa Martial Arts Conference. Gayunpaman, pagkatapos malaman ang intensyon ni Aaron, seryoso siyang naghanda para sa kompetisyon. Kung talagang atres siya sa kompetisyon, hindi siya magkakasundo. Kuya Aaron, hindi ka papayag, kinakabahang tanong ni Jiang Yingying. Nakangiting umiling si Han Sanchen at sinabing, paano ko maipapangako? Sa aking paningin, si Lei Hemang ay hindi maaaring maging kalaban mo. Nakahinga ng maluwag si Jiang Yingying, hindi nangako ng mabuti, Kuya Aaron, huwag kang mag-alala, hindi kita bibigyan ng kahihiyan. Sabi ni Jiang Yingying, dahil kilala si Lei Hemang bilang bagong bituin sa Martial Arts Circle ng Yanjing, at naging matagumpay na siya sa pagsipa sa bulwagan sa hindi mabilang na beses, ipinapakita nito na mayroon siyang tunay na kakayahan, kaya hindi mo dapat basta-basta. Ipinaalala ng Aaron ang isang paraan. Tumango si Jiang Yingying at sinabing, mula ngayon, dodoblehin ko ang oras ng pagsasanay. Kahit anong tawag ng Thunder Crane, hahayaan ko siyang mahiga sa Challenge Arena.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!